Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng, especially po kay Sir John Raskin Labrador ng Occidental Mindoro. So, eto mga kabengbeng, meron tayong unit dito, napaka-pogi po. Uh, Manlapat hammer type, frame type, original Manlapat hammer frame type po. Gawa talaga ni Tata Esteng, napaka-pogi, ayan mga kabengbeng. So, naka-B S A black powder four by sixteen by forty-four. So, ayan, di pa nakalagay yung ating mga takip ng scope dahil nagsisiro tayo mga kabengbeng, no? Original Manlapat silencer, yung dalawang, ah, dalawang, ano kasi tawag dito? Dalawang divider po. Then, yung mga divider niya may o-ring para hindi umaalog po, no? Then, long tank po siya, powerized na po mga kabengbeng. Long tank siya, uh, up to fifteen to seventeen shots dahil naka-powerize po yung ating unit kahit long tank siya. Built-in sight mga kabengbeng, naka-zero na po yan yung mga sight niyan bago natin i-release. Then dual barrel band, di na katulad dati na isa lang yung barrel band mga kabengbeng. Two cock po siya. Ayan. Hindi po siya kulay black, no? Ayan po yung kanyang kulay, napakaganda. So, Sir John Raskin Labrador, ito na unit mo sir. Grouping test natin sa third, almost thirty-six meters, thirty-five ganyan mga kabengbeng. Above thirty meters. So, lagay ko lang po yung ating side cam. So, ito yata, medyo umuki yata yung ating phone na isa, na yung luma natin. So, ito yung gamitin natin ngayon para ma-videohan itong ating um, unit ni Sir John Raskin Labrador po. So, C O two lang po ito, no, dahil nag-request si Sir ng i-zero natin sa above thirty meters o thirty meters lang dapat mga kabengbeng. So, yung ating ano, uh, nasa thirty, nasa thirty, thirty, thirty-five to thirty-six. So, grouping test natin itong unit ni Sir, no? So, sa two cock po natin siya i-zero doon sa range po na yon. So, Sir John Raskin Labrador, ito, subukan natin. Ito po yung ating side cam. So, again, yung ating, um, ayun po yung uh, ating steel plate, nandun po sa kabila doon. Mamaya puntahan natin yan after ng ating grouping test. So, actually, di man tayo nag-grouping test ng C O two na ganun kalayo. Pero, syempre, nag-request si Sir. Uh, ito, subukan natin ito kanyang unit. So, yan. So, iba talaga kapag may side cam mga kabengbeng, napakalilinaw. So, sa mga naghanap po ng side cam, available po sa atin yan mga kabengbeng. Sir John Raskin Labrador, ito subukan na po natin ang inyong unit, no? So, using Meteor pellets po pala. Meteor pellets mga kabengbeng yung ating gamit. So, sir, the moment of truth, subukan po natin itong unit natin, no? So, ito po. Using Meteor pellets, unresized, unsorted, straight from the box ng mga bala. So, first shot po tayo. Second cock tayo, no? First shot.
Ating first shot. Second shot. So gawin natin reference point yung ating first shot tsaka zero na, na natin mga bengbeng, no? Reference point natin itong ating first shot. Second shot na po tayo. Third shot. Fourth shot. Pang-apat po. So grouping test muna tayo, then zero po natin. Pang-lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At pang-sampu. So igitna natin yan yung yung ating reticle. Tapos another ten shots po. So sa banda dito tayo mga bengbeng. Ito. Last, uh, another ten shots po for final zeroing na tayo dyan, no? So first shot ng ating second groupings. Yun. Second shot. Yun, ganda tumama. Nag-pellet to pellet po. Pangatlo. Ganda tumama. Pang-apat. Pang-lima. So break in pa po yan, no? Break in pa yung unit na yan. Pang-anim yata ito. Pang-lima. Kalimutan ko na. Pang-anim. Ganda tumama, sir. Pang-walo. Ay, sorry. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At last, pang-sampu.
So yun, may dalawa tayong humiwalay na pellet, ayun, out of ten, uh, nine out of ten, ay eight out of ten, sorry. Napakaganda tumama po dito lahat. So nasa pellet na lang po yan yung umihiwalay na yan, no? At saka yan, makikita nyo naman po hangin yan. And again, ah, uh, yung range na yan mga kabengbeng, okay na okay na sa C O T, C O two, talaga C O two lang to, hindi naman siya P C P. So nakita nyo naman po, napakagandang gumroping sera yan. So kung makikita nyo sa ating mga video, di tayo nagsisi-, nagsisiro ng ganito sa C O two. So request lang ni Sir John Raskin Labrador. Nakita nyo naman po, ayan, nine out of ten, eh, eight out of ten, napakaganda tumama din. May naging tayo dalawang humiwalay. Pero hindi po naman flyer yan, uh, dahil di naman siya malayo talaga. So yung malayo ganito, yung talaga malalayo sila. Yung, uh, so yan naman po yung groupings niya, no? Nakita niyo naman po. So nasa bala lang po talaga yan. So tara, puntahan po natin itong ating naging groupings ng ating unit. So sir, wala naman pong uh, ano yun, no? Nakita niyo naman po, straight from the camera, straight from the scope, okay na okay po ang inyong unit. Puntahan po natin yung ating naging groupings sa thirty meters, thirty meters plus. So yan. So yun sir. So yung ating zeroing kanina dito, yung ating unang groupings mga kabengbeng dito. Ayan po sir, sa thirty meters. So napakaganda ng tumama po yan para sa C O two mga kabengbeng, at hindi naman po siya P C P, no? Lalo na napakalayo na ng unit, ayun mga kabengbeng. So sir, eto request lang lang talaga kaya nag-zero tayo. Then nakita natin dito, ah, dalawa, may dalawa tayong humiwalay pero hindi naman malayo. Pero yung major grouping natin narito, nakita nyo naman nung, na, nung nag-zero tayo, Sir John Raskin, ayan po. Ayan po yung ating uh, hinlalaki. Ay, hinlalaki, yung tuturo. Oh, so cover na cover, then may dalawa tayo humiwalay. So nasa pellet na lang po yun talaga, no? Hindi naman natin ma-perfect lalo na local pellet. Then yan nga po, mahangin pa po. Ayan, oh. Makikita nyo. So sir, salamat po Sir John Raskin Labrador ng Occidental Mindoro. Again mga bengbeng, peace out po.